Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.
Ano nangyari? Ba't hindi nag-charge tong unit mo?
Hindi ko po alam sa kapatid ko eh. Bigla na lang daw po hindi nag-charge yun eh.
Hindi naman nabagsak o di kaya nabasa?
Hindi naman daw po.
Then after kong ma-confirm na hindi nga nagcha-charge ang unit ni ma'am, ay dali-dali ko nang binuksan ang phone para mas masuri ko ng mabuti. At ang dahilan lang pala ay
Nag-loose pala to eh. Natanggal yung kanya eh. Yung flex niya eh.
Palimit pa amin po dyan. Ano po nga ayusin doon?
Wala naman. Ibabalik lang natin ito. Didikit lang ulit. Nabagsak siguro. Ano, nag-charge na. Kinabit ko lang yung charge, yung flex niya.
Mali po, kasi punta na lang dito after class ko na lang.
Ah,
Mga alauna po siguro alas 2.
Nag-aaral ka pa pala?
Opo.
Anong school?
AMA po. Graduating na din.
Oh?
Hmm.
Galing mo naman.
Kailangan eh.
Ang hirap mag-aral kaya pag may anak na, di ba?
Opo. Pero wala, kinaya ko lang ako.
Kaya nga eh.
Paano kayo Yuri pag hindi available yung battery na maganda?
Saka lang natin palitan pagka meron na.
Ah,
Nagagamit mo pa naman yan, di ba?
opo. Naano ko sobrang bilis malobot eh. Pag refurbish ba kuya Yuri na unit, hindi naman siya pangit gamitin, no?
Hindi naman, pero kumbaga swerte, may mga refurbish kasi na sobrang pangit talaga yung quality. Pero yung
Paano yun malalaman pag sobrang pangit ng quality?
sa paggamit mo pa rin, pag ginamit mo, ang daming sira, ang daming mapapansin mong may mga problema.
So yung akin parang goods naman kayo.
Oo. Nung binuksan ko, maganda naman yung kon ng unit.
Mabalik ko pag pangit.
Okay na to?
Magkano po kayo?
Hindi, wala ka nang babayaran dito. Wala namang kon, wala nang tayong pinalitan. Next time na lang pagka may mga kon.
Yung ano lang po, yung sa battery na lang po.
Oo, sa battery na.
Thank you po.
Sige.
Ayan na lang po. Let's go na. Let's go na. Thank you po.
Sige, ingat!
Hanggang sa muli po. Salamat!